Barko ng China Coast Guard ilang beses sinadyang banggain ngayong hapon ang barko ng Pilipinas na BRP Teresa Magbanua na nasa Escoda Shoal. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela, ginawa ito ng China kahit walang anumang probokasyon ang nagmula sa kanilang hanay, ulat ni EJ Lazaro.
Hawak. Sira ang angkla nila.
Ang camera, damage.